Hindi pa rin po tayo bumibitiw, kumakalas sa hiwalayang Kathniel, di ba? Yung Kathryn Bernardo, Daniel Padilla na yan. At dahil nga po sa ipinost ng kanyang kapatid na si Kay na nasa ibang bansa, we know what you did last summer. O, di ba? Na meron pa pang mula 2017 hanggang 2023, pero ang unang-una na kanilang napansin at namarkahan ay 2014.
<chuckles>
Hindi po natin kiniklaim na si Daniel Padilla ang pinariringgan ng cryptic post ni Kay, na kapatid ni Kathryn. Pero sino pa nga po ba ang iisipin ng ating mga kababayan, maging kami, lahat po, walang ibang naiisip na pinatutungkulan ang cryptic post ng sister ni Kathryn, kundi si Daniel, tama?
Totoo, Nay. At alam naman natin dahil sa mga post ni Kay, ay mararamdaman mo na parang bumingo na rin na matagal nang inaantay ang pagkakataon na ay, bibingo na ito, ito na. Dumating na ang punto na ilalabas ko na ang galit ko din.
Ayun. At dahil po dyan sa We Know What You Did Last Summer, sabi nga ni Romel,
<chuckles> We know. <laughs> Ano nga yun? <laughs>
<laughs> what did you did to my car? Di ba?
<laughs> What did you did last summer?
<laughs> <laughs> What did you did to my car?
<laughs>
Mula sa isang sexy star na hanggang ngayon, buhay na buhay ang anekdotang yan.
<chuckles>
At yan po, dahil nga po dyan, parami na ng parami ang mga nai-involve na kababaihang barangay dito sa kanilang hiwalayan. Una, si Gillian Vicencio. Tapos, in-unfollow nga itong si Julia Barretto at saka si Liza Soberano. Aba, pati si Kay Abad nadadamay na ngayon, ha? Oh, pati si Athena.
At saka, Nay, oo.
Si Athena, na anak ni dating Mayor Herbert Bautista at Mayora Tates Gana. Ang dami na, lahat na lang yata ngayon nadadamay na. Ano to? <laughs>
Alam mo na, parang feeling ko, yung iba totoo, pero yung iba para lang ma-maintain na lang ang ingay ng pangalan ni Daniel Padilla na. Kasi di ba meron nga siyang lalabas na proyekto. Parang alam mo, iniisip ko na nga yan.
Aha.
Kahit na sino, pwede nang ilabas sila mga pangalan. Diyos ko, eto nga, may nilabas silang pangalan, di ba? Nagrereklamo din na bakit hanggang, ano ba yan? Bakit tapos ng issue yan? Klinaro na namin yan. Bakit hanggang ngayon, paulit-ulit? Ano to?
Mismo. Alam mo, nakakatuwa talaga.
<chuckles>
Sabi ni Boysie Caragay, si Daniel Padilla lang yon, pak na pak. O, di ba? At alam mo, alam niya kung sino gumawa ng dalawang obra ko sa likuran, ha? Louie Tolentino, pak na pak, sabi niya.
Na napakaganda.
O, alam na alam na alam niya, di ba?
<chuckles>
At naku, ganun din pala si Iram Lia ng Qatar. O, happy viewing and listening sa lahat sa YouTube at Facebook. Ang ganda raw ng painting sa likod. Salamat po. Okay, eto na si John. Naku, nagpasok na ng ano.
<chuckles>
Pero unahin ko lang tong kay Tita Julie Paras.
Sana panindigan na talaga ni Kathryn ang pagtalikod sa relasyon nila ni DJ. Ilang taon na pala siyang pinaglalaroan lang ni Daniel. Wise decision, Kath. Sabi ni Tita Julie Paras. Oh, di ba? At sabi pa, sobrang, sobrang machuchu ang tukayo ko. Kumbaga sa babae, chuchu ang datingan, feeling hulog ng Diyos sa mga kababaihan. Sabi ni Dan Clavesillas, alam mo na kung sino yung katukayo niya, si Daniel, di ba?
<chuckles>
Pero bang ang feeling ni Daniel, regalo siya ng Diyos sa mga kababaihan sa lupa, parang gano'n.
Yun na.
At eto ang sinabi ni John.
<laughs>
At first glance pa lang, alam ko na, yung cryptic post is pointing to Daniel Padilla. Wala nang iba. Dahil unang-una, sino ba ang nanloko sa kapatid niya? Natural, si DJ. At sino ba ang pinatatamaan niya? Natural, si DJ. It's all DJ. Oh, di ba?
Che.
Totoo yan.
<laughs>
Oo, oo. Sabi nga ni Lara May, matik na po talaga yun, Nay, na si DJ po ang maiisip ng mga makakabasa. Kung totoo man po ito, Nay, grabe, ang tagal po palang nagtiis ni Kathryn. 2014 pa lang. Hay, ang pag-ibig nga naman, nakakatanga pa kung minsan. At talagang yung tanga niya, syllabicated yun, ha?
Ay, totoo.
Tanga.
<chuckles>
Oo, ayan. Eto, syempre po, Nay, mahal na mahal ng mga kapatid ni si Kathryn dahil bunso pa siya ng pamilya. Sabi ni Lulu Malig, tama. At itong si Kay ay naging estudyante ng CFMR natin ng San Jose, California na si Lulu Malig. Ayan, kaya alam na alam niya yung bituka ng pamilya, yun yun. Oo. Ay nako, grabe ito. At ito, sabi ni Wating Wating, ay, serial cheater si Daniel Padilla? Pa-question mark naman. Ayan.
<chuckles>
Wating Wating, sana naman natatanggap mo na ang mga text messages ko, anak, please. Oo, pero yung sa'yo, natatanggap ko naman. Ayan, ako, nasa lahi daw, sabi ni Tita Sofia Angeles. Ayan, hala, nagkadamay-damayan na.
Ayan na.
Hala, oo, ayan, ako, nakakaloka ang mga komento dito. Please don't mention my name. At sino pa ba ang pagbibintangan sa cryptic post? Alangan namang kapitbahay o sino mang lalaki dyan.
<chuckles>
Siyempre, si Daniel lang. Hay, nako, Daniel, the end of your career na. Ayan. At saka siya lang po ang nakarelasyon ni Kathryn, kaya obvious na si Tukayo ni Dan ang tinutukoy, sabi ni Boyzie Caragay. Ay, grabe, no? Grabe talaga. Ibang klase itong, alam mo yan yung suot na damit niya sa kasal ni Rod Domingo.
<laughs> Hindi nag-effort.
Ano?
<chuckles>
Ano yung wala nag-effort? Ano ba yan?